Sa tulay, sa ilog na to. Tapos, yung, yung dike, ah, bumigay yung dike. So lumagpas doon sa dike na yon yung tubig. Pero yung, yung taas ng dike, siguro nasa ano to, hindi ako nagkakamali, nasa siguro nasa mga uh, thirty metro mula doon sa ano, ganun kataas inabot ng tubig rito. Sira-sira yung dike, oh, wasak. Pero napakataas ng dike nila. Kaya nga naman, yung mga bahay din eh, ayun, pati sila, kahit na nasa mataas sila, inabutan sila ng, ng baha galing dito sa ilog. Tay, kamusta tay? Kayo rito? Mukhang naghugas kayo ng gamit ah. <laughs> Oo.
Kahit man lang yung pandemic na, wala eh.
Kamu yung ano, yung jeep oh. Yung pasadang jeep oh, wala na. Ano mo? Ayan.
Doon sa
Ba, babang makina nito. Ayan oh. Tapos tignan mo, tinambakan ng ano, yung, yung, yung nasa loob yung putik oh. Sakyan. So talagang bubong lang talaga yung ano rito.
Pinakain ni Mayor. Binigyan ng limang libo, lugaw lang ang pinakain. Ano ba naman yan?
Yung mga, yung mga damit nila.
Wala pa isa. Kahit malang tigisan dyan, pwede na eh. Pambilin sabon. Kamo yung tao, sarili na naliligo. Wala pang tubig. Limang milyon ang binigay ni Willie. Kahit
Tignan mo oh. Mag-isa lang si kuya, inaayos niya yung daan oh. Kahanga-hanga.
Hina na nga kami sa ano,
Ang tubig rito ay umabot daw sa malapit na sa bubong.
Ah, putik talaga. Ano panawagan mo?
Nanawagan kami para
Tama si Kuya, nananawagan si Kuya pero nakangiti pa. Ibig sabihin, strong. Kahit anong nangyari nga, ito mo, masaklap yung nangyari sa kanila rito. Kita mo, yung jeep nga lang, wala na. Hindi na mapapakinabangan, baba yung makina.
Si Kuya Willie po.
Tapos bubong na lang yung nakita rito nung binabaha sila rito. Tapos putik talaga nung era. Hindi raw sila binababa rito. Wala bang bumaba rito?
wala po, wala pong bumababa rito.
Wala pang bumaba rito na anumang. So yun yung kahilingan nila. At uh, panalangin ko makabalik kami rito. Kung araw umabot o umababa sa kanilang tulong. Yun ang nagkakagulo. Ay, kamusta na eh? Uh, tapos na pero baka bumalik kami. Putik talaga. Nasa gilid ako ng creek. Pero parang ayoko humakbang. Malalaglag ako. Malalim masyado malalim. Mataas yun. Ito na lang. Gutter. Ilog. Dati na bang biyak to? Dati na? O nabiyak talaga siya? Nasira to, buo. Oo nga, no? Bumigay. Di, ang tawag yan, dike, no? So itong ano, pangharang sa ilog, tubig, bumigay. Ayun, bumigay, oh. Wasak. Hanggang dun, yung pagkakawasak niya.
Saka sir, kahit na hindi yan bibigay, aapaw talaga sir.
Oo. Apaw ka.
Mataas ang level ng tubig, sir.
Oo, sige, mataas talaga, no? Bubong lang, no? Bubong lang yung nakita rito, no?
Oo, dito na.
Oo.
Kita mo pa sir.
Yung mga dito nakatira. Mag-pray po kayo, makabalik uli kami rito, ha? Oo. Baka pepesto kami doon. Doon, doon. Doon kami pepesto. Ha? Okay. Oo, basta
Huwag sana kayong magsasawang mamasyal dito sa mga
basta kahilingan ko lang, mag-pray kayo, ha? Oo. Papakinabangan pa ba yan, kuya? Ay, hindi niya alam. Ay, nako. So sabi, kung kayang linisin, kaya, pero kung hindi, baka itapon na lang daw.
Q C, Q C P T, ano, P I O?
So ito yung mga listing ng nakatira sa creek at humingi ng tulong. Uh, nawa makabalik ang Media Task Force sa linggo.
Di ba member ka rin doon?
So sila ay nagpapasalamat sa atin.